Malaki na sana to guys. Itong pipino. Kaya lang, kaya siya bumaluktot na ganyan. May kumagat na sa kanyang insekto doon sa loob. Hindi kasi naagapan na lagyan ng plastic. Kaya lalagay lang ng plastic na yan. Sayang. Ang bilis pala talaga lumaki ng pipino. Parang last update ko dito ay kasing laki lang to ng palito ng posporo. Tayo sa kabila. Ayan, ayan. Dito yung kagat eh. Asan na yun? Yan. Kinagatan ng insekto. Ayan o, dalawang tusok. Yun, at saka yun sa taas. Na kagat ng insekto. Tapos itong isang bunga dito, ayan, nilagyan na. Ayan, meron pa ulit dyan. Tapos, dito, yung isa. Ito, ayun o. Inagapan na ulit. At may nakita ako dito. Ito, bago pa lang. Saan na nga ba yun? Ito. Ah, yan, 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 yan. Kita ba yan? Pagka nalanta daw yan, saka lalagyan ng plastic. Para ano, ipa-plastic na natin yan para maagapan. May nakita pa akong maliit na maliit dito sa taas eh. Ito, meron pa rin ditong isa. Ayan o. Saan ba? Hindi pa kita yun. Ayan. Pa-plastikan ko na rin yan.